Vlog. Hello po sa inyong lahat. So ito na nga mga palangga, tamang-tama pag uwi ko sa bahay ay balita na six thirty. Eh naka-open na yung T V, so manonood na rin ako kung anong mga balita, mga pangyayari sa buong araw. Ay nako, ito na nga, headlines muna, di ba? Nandoon na yung una, yung sa Taiwan, yung lindol, napakalakas, seven point two. So pagdasal po natin silang lahat mga palangga. Hindi lang naman sila, buong mundo, dahil hindi rin naman talaga natin alam kung ano ang susunod na mangyari, di po ba? Kaya ipag-pray po natin sila mga palangga. So ito na nga, siyempre mayroon ding chika minute. Ando na nga, naka-headlines na rin si Alden. Oh, na kisyo may sinusurpresa si Kathryn. So ang pinanood ko lang yung una, yung sa lindol, tapos ayan yung iba. Pero yung sa Chika Minute, hindi ko na pinanood. Wala naman talaga yung kwenta. Walang kwenta. Ang alam ko lang scripted. Kasi alam niyo yan mga palangga, kung ano naman ang pangyayari noon, kung ikumpara natin sa pangyayari kay Menggay noon, ganun din naman eh. Ganun din. At saka, alam niyo yung mga palangga, gusto rin naman nila yan ni Menggay. O, tingnan nyo, parang tumamimi muna, tamimi muna sa side ni Menggay. Kasi ito'y malakas na naman itong kay Alden. Pero, ay nako, parang ganun din dahil alam nyo mga palangga, nailabas na yan sa social media, yung ano na yan na nagdala si Alden ng ano ng bulaklak kay K B. Tapos, ayan, nagyapusan. Very sweet. Parang, kung naalaala nyo, no, mayroon akong video din noon na nabasa. Pero, kasi naman ako hindi ko talaga, ano, panoorin lahat yung video. Or, di ba, may mga level na doon na sinasabi, yun ang minsan babasahin ko. Kasi, alam mo ang kasunod noon, pa, alam na natin na scripted ang lahat dahil mayroon na naman silang balak. Mayroon na naman silang balak niyan. Bakit na naman ganon na mga pangyayari? Di ba? At saka ang seven, no? Kung alaala nyo, di ba noong unang labas talaga na nagyapusan din si yung may ano doon, yung edited na pic na nagyapos si Menggay, yung pala ang katotohanan, yun ang ano niya, photographer niya, kasama niya, na yung nakaganon na Nakita yung tato. Basta alam natin yun yung pinakauna, yun ang unang inilabas sa T V. Eh, yun na naman. Yun na naman. Sila na naman din ang naglalabas. Alam niyo yan mga palangga, sa Puwersa kasi yan ang dos at saka seven. Lalong-lalo na ngayon, kita nyo ang showtime. Mm. Pinatalsik nga yung ano, yung mga T V J. Oh, yan dyan na showtime na. So, lalo na nga ngayon, sobrang close na nila sa Puwersa. Alam mo yan, mayroon na naman silang gagawa. Nako, may balak na naman sila. Ano na naman kaya? Basta yung ate. Ang alam ko lang talaga, mag... Kasi pinapainit lalo eh. Pinapainit ang mga ano na ngayon, yung mga ginagawa nila kunyari ni Alden at saka ni, ni Kathryn. Pero yan lahat po mga palangga, scripted, wala pong katotohanan yan lahat. Dahil nga sinasabi ko sa inyo, mayroon niyang mga balak na magkaroon ng project yung dalawa. Lalong-lalo na, yun nga, pinalabas nila nga number one, yung Hello, Love, Goodbye. Gusto kasi yun eh. Tapos alam niyo yung mga palangga, pinapainit lalo ngayon dahil nababasa ko na ang dami talagang mga patalastas, ang daming commercial, commercial si, ano ngayon, si Kathryn. Maraming commercial nabasa ko, pero mo isang commercial thirty-five M. Hindi natin alam kung totoo ha, yun ang nabasa ko. Kaya talagang lalong pinapainit. At saka alam nyo, mga palangga, karamihan, isa na si Jericho Rosales, ay, go, ay, tama ba? Jericho Rosales na gusto niyang katam, magiging, kata, magiging katambal sa isang proyekto si Kathryn. Talagang yan ang ano niya eh, talagang ano niya yan, na talagang gusto niya. Kasi alam niyo yan, hindi naman sa magaling talaga siyang umarte. Kaya nga, maraming nagsasabi na yung mga veteranong actress, actor si ang pinipili nila ay si Kathryn. Tingnan niyo yung sila Masan. Tapos ito si, si Cathy Mor-, Cathy Molina. Yan ang mga, mga matataas na mga director, magagaling. Sabi ha, nababasa ko lang. Pero yung mga artista nagsasabi talaga na magaling yan, ang number one na pinipin, pinipili nila ay si Kathryn. Kaya yan lalo ngayon na, eh, tingnan nyo, pinapainit lalo nila yan ngayon, pinag-usapan nila. At saka si Alden kasi ngayon, libre na siya. Yung bang, kasi nga, di ba, mayroon silang, mayroon siyang sariling kumpanya. Kaya kung mag-ulit siya na may proyekto, may proyekto sila, syempre, ang kanyang ano, kasali na dyan yung kumpanya niya. So, di ba, napakalaki ang Pera niyan. At saka isipin natin, artista po sila. Hmm. Artista po sila, pera ang gusto nila. Kaya ang showbiz, alam na natin kung ano ang pamamaraan ng showbiz. Kaya wag na nating paniwalaan yan, yan lang po ay palabas ulit. Kaya alam nyo, kung maalaala nyo, sabi pa nga ni Maria noon, ang mga fans, yung mga totoong fans, manatili talagang fans hanggang sa dulo, kahit daw anong mangyari. Kagaya din sa atin kung tayo ay AlDub. Andito pa nga tayo, di ba? So, sinubaybayan natin sila. Para lang tayo sa AlDub. Tapos tingnan mo, ang mga Aldenatics, nandoon pa rin sa kanya. Hindi naman pwede niyang sisiraan yung Aldenatics dahil nandyan pa si Alden, sikat pa. Tingnan niyo rin nananatili kay Maine, yung mga fans din niya, oh. Diba? At saka yun naman yung, yung pinag-partner-partner siya sa kay Bulok. <laughs> Bulok naman talaga. Wala naman talagang kwenta yung sa istoro nila ni Konggay. Tingnan mo, i, kay, kay ano din yan, kay Maine din yan mga fans. Fans lang din niya yun. Mm. May fan, eh naku, mabi, yan na nga sinabi ng AlDub Nation, mabibilang lang naman yung mga fans ni Konggay. Eh kaya nga nila eh, inisiniship nila yan dahil nga sikat si Menggay. Di ba? Yun yun, kahit nga kung anong mangyayari, sabi nga nila, anong mangyayari, manatili ka talagang fans kung ikay totoong fans. Eh, yung iba, humiwalay na dahil ayaw na nila. Pero ano kasi kung pag-isipan natin, showbiz yan eh. Kaya kailangan nila, kailangan nila, gagawin nila ang dapat gagawin. Dahil pera nga. Kaya huwag nyo nang paniwalaan yan yan ay po mga palabas lang. Nakakatawa. Mga palabas lang yan. Kaya thank you so much sa inyong lahat mga palangga. Yan lang po. Bye!